Hinay lang.
Matinding pagsubok sa isang pamilya. Si Missus matagal nang na-stroke. Ang tanging inaasahan lang si Mister dahil mayroon silang mga anak. Ngunit sa hindi inasahang pangyayari, si Mister po ay naaksidente ng motor, may blood clot sa ulo, hindi na makapagsalita kaya hindi na makapagtrabaho.
Pahit ay.
Ah. Sobrang nahihirapan na sila lalo na sa pangkonsumo, maintenance na gamot, kaya nahinto sa pag-aaral ang kanilang mga anak. Kaya ngayon po ay samahan nyo kami, dalawin natin sila.
Hello guys, ah, mayroon kaming dalawin dito, isang ah, pamilya, nanghingi po sila ng tulong. So puntahan po namin. So napakaputik po yung daan kasi ang lakas ng ulan kanina. Iniwan lang namin yung motor namin doon, lalakarin lang natin. So nandoon pa daw sa unahan. Medyo may kalayuan pa, lalakarin lang natin. Sige, let's go. Okay ra mo. Ma mga kasulti na mo.
Ang papa mo, di pag hindi kasulti akong papa gid di pa motingog.
Ah, di. Ah, gikan pa sa ospital.
Hmm.
Asa ta pwede dapit pwede ra diare. Kuno. Alalayo lang. Na-stroke ka ate.
Mm.
Uy, kaluoy po na si kuya. Nakuha po, na aksidente po. Ano si pangalan mo ate?
Bernarda.
Ha?
Leonarda.
Leonarda.
Mm.
Si kuya, si Renante.
Mm.
Renante, ikaw inday.
Daisy May.
Ikapila ka sa igsoon.
Kadua.
Ya, si ikaw daw?
Junard.
Jonald.
Junard.
Jonard.
Ah.
So ikaw ang kanang panganay.
Pang panganay.
Oh. So, ah, lingkod lang ari tay.
Siya lang.
Lingkod lang ari tay. Hmm. Lingkod lang.
Dahil sa nangyari kay Mister, bukod sa hindi siya makasalita, hindi mapakali, hindi makaupo ng matagal.
Inana gyud na siya magkuan na suroy-suroy.
Mm, sorry, sorry.
Di siya kapuyo.
Pero makadungog ra siya.
Oh, makadungog rin siya.
Mm.
Hmm, si Kuya.
Lingkod lang ari kuya. Mm. Mag-stress story yata. Ali inday. So, ah, uh, kamo nag-eskwela mo?
Hmm. Human na.
Wala.
Ikaw,
Graduate.
Wala na.
Mana.
Graduate na.
graduate sa grade twelve.
Grade twelve. Mm.
So, ikaw daw,
Kuan, undang.
unsa ka nga grade?
First year college yan to ni undang.
Nganong niundang man ka?
Oy makagasto sa kuan.
Walay makagasto.
Mm.
So niundang na lang ka. Nga ang iyong duha ka manghod, unsa na nga grade?
Ang kinamanghuran kay grade seven niya, ang katulo kay grade eleven.
Mm-hmm. So ang amo ang nahibawan, si ate na stroke, inyong mama na stroke ate, dugay na.
Mm.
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 Dugay na.
So ang oh ya, dili ka maka twenty nineteen pa.
twenty nineteen.
Nya dili ka makatrabaho-trabaho kay nana man nara diri sa balay.
Mm.
Mm.
So ate ate manonon pud kayo ang inyong mama. So unsay nahitabo sa inyong papa? Unsay nahitabo kay kuya?
Mm.
Na disgrasya man na siya sa motor.
Ha?
Disgrasya sa motor.
Unsay trabaho sa ni kuya sa inyong papa?
Ah, driver po na siya. Driver ng mga sakyanan niya na. Mga kapareha ng mga kanang mga mga truck yan na.
Oo.
Katong mga truck.
Mm,
So mao na'y panginabuhi sa papa ninyo.
Ah,
Yan po kay sila po ang kinausap natin kasi si Kuya Renante hindi po makasalita dahil po sa ano aksidente. Yan, so then okay lang. Hmm.
Mm.
Yan, umalis.
Di ana gina siya, di gina siya mo kuan mahimutang.
Yeah. Dili mahimutang oh. Dili sa mulingkod sa kadiyot then mulakaw.
Mm.
So ang nahitabo na disgrasya siya sa motor, na unsa man pagkadisgrasya ha?
Na dumbulan man daw na siya sa kuan niya motor.
Nadumbulan.
Mm.
Mm, tapos
Tapos niya kanang ang katong nakadumbol niya kay kuan po daw kanang critical ang condition, pero ang kuan katong nakabundol niya kay na operahan man daw.
mm.
Pero mao ra po na amo ang naka ng kuan hinum amo ang nabatian, wala namin na kuan na tong nakabundol niya.
Oo.
Wala namin nadunggan.
Tapos si Kuya, naunsa man ni siya na uh,
Naay blood clot iyahang kuan, iyahang mm, pero na ana ang doktor nga kanang nahilis man daw sa kanang tambal ang kuan dugo.
naay blood clot ang iyang ulo. Oo. Oo. Pero dugay sa ospital si Kuya.
Mm, dugay mga duha ka kuan, duha ka semana.
Nga pila ka buwan. Oo.
So ang naa ni siya tambal ron nga gimintin.
Mm, no, naa.
So ang, na, ang katong blood blood clot sa iyang ulo, ingon ang doktor nga mahilis ra sa tambal.
Mm, mm.
Oh. So ang nahitabo kay kuya, dili siya makasulti.
Dili.
Ah, uh, okay lang. Ah, yan si kuya, dili mahimutang kanang mulakaw-lakaw dahil mupungko. So sige lang mo sabot ra ta. So sa nahitabo ninyo karon, kumusta ang kuan? Uh, sa nahitabo niyo sa ang nanay ninyo ganyan, hindi makapaghanap ng trabaho, yung tatay ninyo ganyan din. Ang dalawang kapatid nila ngayon nandoon sa paaralan. Apat kayong anak nila ni ate at ni kuya. Kumusta ang kuan ninyo, mga pinansyal ninyo? Ang konsumo?
Mm, naglisod pud mi kuan ay kuya oy.
Ha?
Naglisod pud mi.
Oo.
Kay ang nagkuan ra namo kay iyaha ra man gud mama.
Oo.
Nagkuan niya.
Ano maghatagan?
Maghatagan niya.
Oo.
Kuan ra sad niya. Tiguang na pud ang mama sa akong papa niya.
Oo.
Lisod kaayo.
Kanang pangbugas-bugas.
Mm.
Oo. Ang una jud pinakaimportante ang bugas, no?
Bugas, mm.
Oo.
Ang tambal ni Papa.
Oo, naa pa siya tambal karon.
Mm. Napa, gamay na lang.
Oo, na maintenance.
Mm, maintenance.
Si nanay nimo na maintenance po ni.
Mm, naa pod.
Na naa pa naa pa siya tam maintenance. Unsay unsay maintenance nimo nay?
Kuan.
Sa ano.
Losartan.
Losartan. Ate, nganong na naluha man ka ate?
<laughs>
Ha?
Pumugas.
Bugas. Oo.
Nga to mga pangbugas na namo, among konsumo, ya, mga maintain lang mama papa, kinahanglan gyud namo kay ano, wala man mi mga kuan pod, wala man mi mga financial.
Oo. Oo. Wala ba mo'y uma-uma dere mga tanom-tanom?
Naa, naa mi kuan dira mga tanom-tanom, nang-apply pa man kog trabaho pod niya.
N- Nang-apply ka?
Ah, nang-apply pa niya, maghuwat na lang sa mga na mga tawag sa akong gi-applyan, na wala pa may tawag pod.
Mhm. Mhm. Wala pa'y tawag.
Ah, wala.
Karon naa mo'y bugas karon.
Oo.
Naa.
Ha? Daghan pa inyong bugas ron?
Kuan.
<laughs>
Napay lima kilo.
Ha?
Napay lima kilo.
Lima kilo na lang?
Mm.
Pahit ay.
Ha? Mayroon ko ibigay sa inyo. Sana makatulong to sa inyo sa ngayon. Pangbigas at saka yung maintenance. one, two, three, four, five. Ito ate, mayroong five thousand. Hinaot makatabang na sa karon ha.
Mm.
Pang kuan pang konsumo-konsumo.
Salamat.
Salamat kuya.
Mm.
Salamat kayo. Hmm. Tagan sama.
Oo.
Salamat ta sa Ginoo nga natay grasya.
Salamat sa Ginoo nga gitagaan mi og grasya. Daghang kay salamat.
Daghang salamat sa naabot namo ron, sa grasya naabot. Uh,
Unsay pwedeng gamitan sa among gihatag karon?
mm, palit og maintenance silang nilang duha ni mama ug papa unya among ang sobra amo ipalit og kuan amo ang kuan pangbugas.
Oo.
Amo ipalit.
Oo. So yan po eh kabigay tayo ng uh, tulong sa kanila sa ngayon. Yan po, uh, maraming salamat po sa ating uh, generous sponsor mula noon hanggang ngayon nandyan pa rin kayo.
Maraming salamat sa Novena Group of Our Lady of Perpetual Help sa New Jersey.
Maraming salamat talaga, uh, makatulong ito sa kanila. So kana kanang dili ra kay mi magdugay ha, maor kamura among tuyo diri. So hinaot hinaot ate magatabang na sa inyo sa karon ha. Oo. So sige ulan diri karon, basa kay yuta. Baka magtaka kayo na si kuya po ay ano po, ganyan lang po, hindi po makasalita. Oo. Sana hinaot nga maayos siya siyang tambal ha. Oo. So unsa man ni kuan sa doktor ani ibalik pa sa doktor hospital.
I-pa-check up lang si Papa. Pero
Kung mahurot na to yang tam yang gipainom na tambal.
mm, mm, pa-check up.
So kailangan pa to sa kuya da ibalik nila sa hospital, pa-check up ulit. Siguro yung niresita na gamot matapos yun, yan ang advice no, na ibalik.
Mm.
Oo. Pero ikaw ate, bata pa man kay ka ate na atake.
Hmm. Iya.
Wala di ka kabantay ana na ditsor kag atake. Kapila na kag atake.
Usa.
Kausa. So mag-amping gyud sa kaon no. Di ka og parat kanang mga kuan. So nara diri sa balay permente.
Hmm.
Puting paitay na ni ate no nga natay mga anak ba no. Puting yung lisura ate nga aning mga natay mudo no, yan natay mga anak nag-eskwela pa no. Mm. Sige ha, dili ra kay mi magdugay.
Ah, sige.
Dong, ato sa amin.
Salamat, salamat ya, salamat. Salamat.
Ato sa amin kay.